Samantala, sa iba pang balita, pinag-aaralan ng Metropolitan Manila Development Authority na ipaubaya na lamang sa Land Transportation Office sa pagpapataw ng parusa sa mga pasaway na dumaraan sa EDSA Busway tuwing sasapit ang gabi. Paliwanag ni M M D A Chairperson Don Artes sa D Z R H, mapanganib kung lalagyan mismo ng traffic enforcers itong EDSA Busway na dinadaanan ng mabibilis na sasakyan pagsapit ng dilim. Gamit ang C C T V camera ay kukunan umano ng video o larawan ng violator at saka ire-report sa L T O. Sabi pa ni Artes, sa halip na traffic laws, mas tututok ang L T O sa ipapataw na parusa sa lisensya at registration dahil sa umiiral na T R O sa no contact apprehension policy.
Pero ang problem po namin, marami rin po kami na-monitor na uh, lalo na pag late night, hindi naman po namin malagyan ng tao
Mm. Oo.
Mm.
dahil delikado po.
Mm.
Uh, lalo pag medyo mabilis na yung sasakyan.
Mabilis, oo.
Opo, mahirap po maglagay, mag-risk na maglagay ng tao at baka po maaksidente.
Oo. Hmm.
Um, meron na po kaming pag-uusap ni Asec Vigor Mendoza ng L T O
Mm.
Mm.
na ika-capture po namin yan sa aming C C T V cameras.
Mm.
Mhm.
Tapos ire-report po namin sa kanya. At uh,
Siya na ba?